Ginawa ni Kathryn kay Francesca, viral. Pinaghalong emosyon ang ginawa ng aktres na si Kathryn Bernardo sa nagpakilalang anak ni Francis Magalona na si Gail Francesca Raet. Si Gail ay anak nito sa dating flight attendant at tumatakbo ngayong kagawad na si Abigail Raet. Ngunit ano nga ba kaya ang ginawa ng aktres na si Kathryn Bernardo para kay Gail Francesca? Siguradong di makakaligtas at may intriga na naman ang mga haters ni Gail Francesca. Viral at usap-usapan na nga kamakailan ang pagpasok umano sa mundo ng showbiz industry ni Gail Francesca, kasabay ng paglantad ng mag-ina ang paglabas sa social media ng mga video ni Gail, na kinakanta ang hit song ni Francis, na isang paraan ng pagpaparating niyang tunay siyang anak ng sumakabilang buhay na King of Rap. Pinaghahandaan na nga ni Gail ang pagpasok niya sa pag-aartista sa pamamagitan ng pagdadalo sa workshop. Nakahanap na rin umano sila ni Abigail ng manager na namamahala sa kanyang career.
Usap-usapan nga rin sa social media ang magiging manager umano ni Gail ay si Boss Toyo, dahil prino-promote ni Boss Toyo si Gail, dahil makikita nga sa isang video ni Boss Toyo na todo suporta talaga ito kay Gail. Ngunit ano naman kaya ang ginawang ito ngayon ni Kathryn kay Francesca? Sa isang viral video sa social media, nagpadala ng taos-pusong mensahe ang sikat na aktres na si Kathryn Bernardo sa kanyang avid fan na si Gail Francesca Magalona, na kilalang anak ng yumaong King of Rap na si Francis Magalona at Abigail Raet. Naganap ang nakakaantig na video ng ipahatid ng mga kilalang T V host na sina Julius Babao at Tintin Bersola, ang masasayang balita kay Kathryn na itinuring siya ni Francesca bilang kanyang idolo. Makikita sa mukha ng sikat na aktres na talagang nabigla ito sa magandang balita ng mga T V reporters, aniya, talaga, wow. At hindi tumigil doon si Kathryn, ipinaabot din ng aktres na sana balang araw ay magkita umano sila ni Francesca. Aniya, maybe, someday, hope to see you soon. Sa kagustuhan nga din ni Francesca na pasukin ang mundo ng showbiz, nagkaroon si Kathryn ng ilang mahahalagang mensahe para kay Francesca, aniya, good luck, you know. As you enter this showbiz world, Francesca, I wish you all the best. Always be kind, enjoy the journey lang, dagdag pa ng aktres. Sa isang live video nga ni Francesca ay nagpasalamat ito kay Julius, aniya, thank you also Mister Julius Babao, having Ate Kathryn for the message. Agad din naman shinare ni Julius Babao ang video na iyon ni Francesca. Aniya, you're welcome Francesca, from her found live tonight. Samantala, kitang-kita naman na may potential at mukhang madali na lang siya pumasok sa showbiz industry, dahil hubog na ang kanyang napakagandang talento at ganda at dala ang dugong Magalona.